Good morning pong muli sa inyong lahat. Good morning Philippines at sa lahat ng ating pong mga taga-subaybay at sa mga possible po na mararating ng ating munting YouTube channel. Nasa lalawigan pa rin po tayo ng Cavite. Particular, nandito naman po tayo sa lungsod ng Dasmariñas at kasalukuyan tinatahak po natin itong Quirino Avenue. Pumasok tayo dyan sa may Island Park, then tinagos natin yung Quirino Avenue Extension hanggang sa makarating tayo dito. Ang oras po natin ay alas 9:20 ng umaga, Linggo, ika-25 araw sa buwan ng Agosto. At pupuntahan po natin yung message po sa atin or kinoment po sa atin ni isa nating kaibigan si Sir 80. Yan po yung kanyang YouTube channel. Pasupport na lang din po. Sabi niya, paki-vlog daw po yung dito sa may Victoria Reyes, yung ginagawang tulay sa may yung Sampaloc Bridge. So dito tayo pinadaan ni Google, pero doon pa lang ay pinakakanan na tayo, pero chinek ko mas malapit dito kung dito tayo kakanan paglampas ng Ventura Mall. Yan. Ito na yon, yung nasa right side natin, Ventura Mall. Save more din pala to. Fatima Road, kakanan tayo dito. Ayan o, Ventura Mall. Kakanan po tayo dito. Then, dire-diretsuhin lang natin to. Then, meron tayong kanto na kakaliwan. Wala kasing street name. Fatima Road ang tawag dito. Bibisitahin natin yung ginagawang tulay and then at the same time yung pong ginagawang bypass road daw dito. Hindi natin alam kung bypass road ito or diversion road. Papunta po daw yan di umano ng San Marino. Nakita nyo yung video natin, yung pinasukan natin kanina dyan sa may Quirino Avenue Extension. Yan pasangan na yan. Tapos pagdating doon sa dulo ay lupa pa. Yan po yung magiging entrance exit niya papunta ng Governor's Drive, no?
Then yun nga, ay wala daw nagba-vlog kasi dito kung ano na yung update. So tingnan po natin. Ayan po sa Google yung chinek natin. Ayan, no? Meron nga naman siyang groundworks, no? At nakita natin dyan sa Google Earth, may tulay. Tapos ginagawa yung kalsada, mga putol-putol pa. Tingnan natin yung actual, no? Saan ba tayo? Sige lang. <laughs> Layo pa yon. First time po natin itong makarating dito. Itong mga sulok-sulok na ito ng lungsod ng Dasmariñas. Ano yan? Dexterville Royal. May pakanan. Diretso tayo. Main road. Victoria Reyes na nga ito. Barangay Victoria Reyes. Oh. So, tama yung ating tinatahak, kabayan. <laughs> Okay. Then tingin ko kakaliwa tayo dito para matumbok po natin yung ginagawang kalsada. Oo. Kasi looban na yan eh. Ayan, oh. Salamat po sa Diyos dahil maganda yung panahon kahit kaninang umaga ay umaambon, no. Ayan. Eto na yon. Ayan, oh. Ayan. Bossing, good morning. Eto na po yung Sampaloc Bridge, ano? Ay, hindi pa. Ah, paliparan na yung kabila. Ayan ginagawa. Ayan, oh. Ah, salamat ha. Ayan na siya, oh. Ayan na, oh. Sa ilog ang daan, ah. <laughs> Tapos doon, patawid oh. Paano tayo kaya makakapunta sa kabila? Mayroon na rin siya mga ano, mga street lights. Stay tuned po, hanapin natin yung papunta doon.
Ayun, nakita nyo po yung ating aerial shot, no, magkabi-kabila. Papunta na pala yan doon, palabas ng Island Park, yung pinasukan nga natin kanina. And then ito, palabas daw to ng San Marino. Ayan. Nakita nyo dito sa banda gitna, mayroon na siyang ano eh. Ayan, no. Mayroon na siyang solar light, street lamp. Oo. Ay, isang challenge dito, paano itong tulay na ito? Ito pa naman yung nagdudugtong papunta ng Paliparan. Paliparan area na po pala itong kabila. Kaya hindi na tayo babalik sa pinanggalingan natin. Dito na po tayo dadaan pabalik sa ating home base, no? Ayan. So, Sir 80 Idol, ayan po yung ating latest update ngayon dito sa kinoment mo po sa atin dito nga sa ginagawang kalsada na ito, yung Sampaloc Bridge. Oo. Samantala, sa mga ngayon lang po napagawi sa ating munting channel, huwag niyo pong kalimutang mag-like at mag-subscribe, pakipindot po ang notification bell para lagi po kayong updated anytime na mag-upload po tayo ng video. Ito pong muli si Kabayang Alex, lagi nagpapaalala. Mag-ingat po tayo, lagi tayong manalangin at magpasalamat sa Diyos. See you po on my next vlog, God willing. Hasta bye bye.